Okay mga boss, welcome back at atras muna natin na pabalik. Kitang-kita nyo yung problema ng amplifier na to. Isa lang yan sa problema niya mga boss. Yan. Ang gagawin natin ngayon ay Sakura seven three three. Gagawan ko to ng video for documentation para alam ng may-ari kung anong gagawin. So sabi niya gumagana naman daw to, kaya lang napansin nga natin putol na yung pinaka-wire niya o mismong jumper niya papunta ng relay. So zoom natin uli para makita nyo. Wag na, wag na. So may mga iba pa yan na kinalawang dito. Ayan. Ayan yung mga kinalawang niya hanggang dito. Yan, linisan natin yan mga boss at isa-isa natin palitan. Then ang pinaka problema nito, sabi ng may-ari ay yung ah, ito, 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 yung music niya, yung switch ay hindi gumagana. Then yung sa mic hindi gumagana. So kakalasin natin yan at papalitan. So bukas sisimulan ko na to. Kaya update ko kayo bukas mga boss. May na-discovery ako sa amplifier na to mga boss, yari. <laughs> Sabi ko na nga ba eh. So kinalas ko ngayon para bukas, uh, lilinisan ko na siya para mapalitan ng mga kinalawang. Una ko ditong napansin, uh, itong ano, speaker, uh, yung input niya, tingnan nyo, butas, butas. Ito tama to. Dapat ang nakalagay dito tatluhan, tapos dito dalawahan. So ito butas kasi ang ano, ito yung dalawahan para sa effector, tapos ito naman yung isa. So hindi ko lang pinansin kasi kinalas ko yan eh. Yan. Pero yun nga, napansin na natin na uh, putol na yung jumper doon. Sabi ko, bakit kaya? Parang iniisip ko din. Sabi ng may-ari, tumutunog pa to. Sabi ko, putol na yung ano, putol na yung jumper dito sa ano, di ba yan oh. Kung mapapansin yung jumper na yan, putol na. Pero nagtaka ako kung bakit putol na yung jumper, tumutunog pa rin. Ito na pala yung pinaka rason kung bakit kahit putol na yung jumper sa relay, yung pinaka jumper niya, yung linya, putol na, gumagana pa rin. At sabi ng may-ari, tumutunog pa daw to. So hindi ko na tinisting. Kaya pala <laughs> kaya pala tumutunog. Ayan no. So may signs of repair na hindi siguro mapatino yung dito sa ano, dagdag sa problema natin to mga boss. Ayan no, sinubukan namang ayusin yung O C P, kaya lang siguro namamatay. Ayan. Ginampira na lang yung relay. So maling practice po yan. Uh, hindi natin alam kung ano, pero mali po talaga yan. Kailangan ayusin, hanapan yung pinaka problema. Uh, kailangan kausapin yung may-ari. Hindi ko alam kung alam ng may-ari na ganito ang ginawa sa amplifier niya or ano. Pero mali po yan. Kailangan hanapin natin yung pinakasira. Ngayon kung ano, uh, <coughs> nagmamadali, hindi na natin alam. Pero bawal po yan.
Mga boss, mag-i-start na tayo dito. So ang complaint ng customer dito ay yung mic daw hindi gumagana. Kung mapapansin nyo yung size ng pihitan, uh, iba na. Kumbaga hindi na siya pare-pareho kasi nag-attempt na rin yung unang gumawa na palitan yung ibang parts. So may mga parts dito na pinalitan na na hindi na original or nabago na. Tapos ang mali lang kasi para sa akin ha, ang mali lang ay hindi na lang pinalitan lahat o baka naman uh, yung may-ari din ang ano uh, nagsabi na gawan lang ng paraan kasi nung nag-usap kami ng may-ari talagang uh, tawag dito, sabi niya baka pwede pa daw linisan lang. Baka ganun din ang ginawa ng unang gumawa, nilinis lang. Uh, gumana tapos ano, kaya lang pinaliwanag ko sa may-ari na pag nilinis lang natin yan, hindi tayo sure na gagana na lahat ulit. So may mga pyesa dyan na halimbawa may mga potentiometer na kahit nilinisan mo na, hindi pa rin maibabalik sa dati o hindi gagana. So hindi lahat ng bagay o hindi sa lahat ng oras pag nilinis mo lang yung mga pihitan ay okay na uli. So paano pag sira talaga? So yun ang pinapaliwanag ko. So pwede nating linisan o kaya linisan natin, kalasin natin lahat tapos uh, paghiwalay natin yung pwede pa sa hindi na. Ang pinakasigurado lang dyan at the end of the day ay pag natapos natin yan linisan o kung ano mang gagawin natin yan na hindi natin papalitan, hindi yan maibabalik sa dating estado o hindi yan katulad ng bago ang tunog. Yun ang pinakasigurado dyan. Hindi natin sure na mapapagana natin yan kasi ang potentiometer ay naka-carbon base. Pag naubos na yung carbon niya, wala na. So, yung mga nililinis lang ay yung mga kwentong may palya, tapos ano, yun. Pero pag talagang patay na yung carbon, hindi na magagawan sa linis yan. So, pinaliwanag ko sa may-ari yun. So, titingnan nyo dito. Ayan, may mga bago na siyang hinang. Ayan. May mga hinang na rin. So, sinubukan na si na rin siguro ng unang gumawa na linisan para gumana. Ayan, may mga hinang na. Ito, bagong palit na to kasi pinutol na oh. Yan, bagong palit na yan. Tapos yung iba hindi naman nakalas. Yan. This time, ang gagawin natin, nakumbinsi ko yung may-ari na palitan na lang. Uh, palitan na lang lahat para tumunog ng ano. So dito, ang tansya ko dito, nagpalit yung nagpalit yung unang gumawa, yung mga pinaka-volume lang. Volume lang ata at saka anong kasunod, yung volume at saka yung balance. Halos volume balance lang yung napalitan, no? Kasi ito, dati pa to eh. Dati pa tong mga to. So yung iba dyan, nilinis lang siguro, gumana saglit o gumana tapos ano. Ah, yun lang ang ginawa dyan. Ginawa na ng paraan, tapos na yun. Ngayon, May sinasabi yung may-ari na uh, yung ano, yung input kasi nito dalawa. Ayan, mababasa mo dito sa asa na ba yung pihitan natin ng input ito. Yung music input, nakalagyan dyan A at saka B. So, pwede mo siyang i-switch sa A o sa B. Pipili ka. Dito yan sa likod, may mga saksakan yan. Ayan yung auxiliary niya, A at saka B. So, ito yung switch na yon. Sabi ng may-ari, yung isang linya hindi daw gumagana. Kaya tiningnan ko at napansin ko na rin dito, dalawa ang hindi napalitan na potentiometer, dalawa. So sa tansya ko kasi nagtitipid yung may-ari, baka sinunod lang din ng unang gumawa na ano, na siguro ano, kasi yung may-ari mukhang nagtitipid. Kaya lang ngayon, katulad yan, may kalawang na yung potentiometer, hindi na pwedeng remedyo dyan, palit talaga yan. So pag napapanood to ng may-ari o mapanood to ng may-ari, maiintindihan niya yung sinasabi ko. Kaya ipapaliwanag natin dito. So sa potentiometer, papalitan natin lahat yan, yung doon. Dito naman sa sinasabi ng customer na yung isang linya hindi gumagana, yung A or B, isa lang. Ito nangyari dyan. Kaya isang linya lang ang gumagana. Napansin ko nung kinalas ko. Ayan. Ang ginawa ng unang gumawa ay jumper na lang. Ayan. So isang linya nga lang gumagana. Kahit pindutin mo yung ano, switch, hindi nagagana yung linya dito kasi nakahang na at saka nakajumper na. Ang solusyon dito mga boss, kapag ganyan, palitan mo na tong switch. Kasi na, nasisira naman talaga yan, naglulos na yan. Sumasablay talaga yan. Palitan mo na lang ng bago. So baka nagtipid yung may-ari, hindi natin alam kung anong sitwasyon, kung ang problema sa technician o sa may-ari. Kasi ginawa na lang ng paraan. Hindi ko alam kung anong usapan nila doon. So ang proper na gawa dyan ay ano, palitan. Pinapaliwanag lang natin mga boss kung ano yung tama at ano yung pinaka the best na gawin. So dito, ayan, may mga hinang na, ibig sabihin kinalas na at malamang ito kinalas, nilinisan lang din. Kaya lang ayun, kinalawang, kinalawang yung mga terminal, nasira pa rin. Dito, sa baba naman, uh, nagpalit na yung gumawa ng ano, lahat. Dalawa kasi yung tone nito. Nagpalit na siya. Tapos may mga hinang na rin dyan. Dito yan. So tatanggalin natin lahat ng potentiometer din, papalitan natin. Dito naman, sinasabi ko na tawag dito. Sabi ko putol tong linya, pero nagtaka ako sa sabi ng may-ari na gumagana. Yan, putol ang linya. Kita nyo yung jumper na yan, talagang putol na yan. Galawin natin para malaman natin kung gumagana. Putol na talaga.
Ganyan. Wala na talaga. So papunta yan dito. Yan. Saan ba yan? Tatakbo yan dito. Hanggang dito. Yan. So, sa supply din ng ano yan, ng relay. So, ayan, sa supply ng relay yan. Papunta din dito yan sa I C. So, pag putol yan, dapat hindi talaga gagana yan. Sundan nga natin yung linya. So, papunta yan dito sa supply. Yan. Ito yan, oh. Kaya gumagana pa rin siya kahit putol na yung linya. Kasi ang ginawa ng technician ay ginamper. Mali po yan. Hindi dapat po ganyan. Kailangan hanapin talaga yung sira kung may problema. Kasi ang trabaho po ng relay, kapag may problema sa circuit, hindi siya magsiswitch on. Uh, may D C out or may distortion, may problema sa protect, dapat hindi yan ano. Ngayon, kung ipipwersa mo na ano, jumperan, delikado po yan. At tinanong ko yung may-ari, sabi ko, pag ginagamit yung amplifier nyo, kumakalabog no, pag ino-on? Sabi niya, oo. Kasi, pag on mo niyan, matik na yan. Kalabog. So, saan yung jumper na yan? Ito yun, no? Papunta dito. Yan, papunta dito, yan. Sa supply. So, ito yung jumper na yun na kinalawang. So, ito, resistor galing sa relay. Ayan, no? So, sundan natin yan, oh. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Takbo dito, supply. Okay, tapos dito, napansin natin, baliktad. So, dapat dito tatluhan yan, tapos dito dalawahan. Pagpalitin na lang natin to, o kaya palitan ko na lang. So, yung ganito naman gawa, pinakyaw ko na to sa may-ari. Kumbaga, nag-usap kami sa presyo at tumawad siya, o ano, baka pwede daw ganito na lang. O de, okay, sige, pagkasyahin natin. For the sake of good service, uh, gawin natin. Kahit pa paano may kikitain pa naman tayong konti, okay na yon mga boss. So, ano ba ang gagawin? Kalas muna potentiometer, tapos kalas relay, kalasin ko yung pan, linisan ko yung board, then proceed tayo sa ano, sa pagpalit. May mga konting kalawang kasi dyan, papalitan natin yan. So, mga boss, ayan, ang nangyari dito ay nalinis na natin at papalitan na natin yung mga kinalawang na pyesa katulad niyan, yung jumper na yan. Ito, ayan. Papalitan natin yan. Tapos dito sa pagitan talaga ng dalawang kapasitor, oh. Diyan pa talaga. Pahamak din kasi minsan yung rugby mga boss eh. Yun yung dahilan kung bakit nasisira yung mga jumper o kinakalawang. Dito naman banda, mayroon ako nakitang isa dyan, ayan.
Tapos dito banda sa may ito, ito, itong dalawa to. Tapos ayan, ito may jumper pa dito. Dito naman mga resistor, pati ito nasa ilalim na yung iba niyan. Yung iba okay pa naman, di na natin gagalawin yan. Okay, proceed na tayo doon sa pagpapalit ng jumper. Tapos susunod ay dito, mga potentiometer. Tayo mga boss, uh, dito na tayo banda sa may mga pihitan. Ayan, nakalas ko na lahat, papalitan natin lahat. Yun nga sinasabi ko, yung iba parang kinalas na tapos niremedyo na lang, ni-repair o nilinis, tapos binalik. Kaya lang, this time siguro papalitan na talaga natin lahat. So prepare ko na yan, mamaya magpe-prepare tayo ng mga pamalit dyan. Dito naman sa main board, okay na yan mga boss, malinis na rin, oh. Napalitan ko na yung mga kinalawang na jumper dyan, dyan, sa gitna na yan, at dito banda o yan, may mga kalawang, ayan, yung pinost natin dyan na ano yan, may jumper na dito, ayan, napalitan na rin. Then tinanggal na rin natin yung jumper dyan sa relay, yan. Tapos, ah, uh, dahil nga ginamperan yan, hindi natin alam kung ano nangyari. I-check pa natin yan pag natapos. Malinis na rin pala yung ano yan, oh, yung blower niyan. Ibabalik ko na lang. So, prepare ko na muna. Ikabit na muna natin. Tapos lilinisan ko pa pala itong mga knobs. Yan. Tapos yung kaha. Dito na muna para ano.
So mga boss, ayos na tong Sakura na ginawa natin, yung Sakura A V seven three three. Ayan. Ayan. Babaan natin yung volume. So bago na yung mga pihitan at saka malinis na rin yung board. So nakita nyo kumikinang-kinang na yan. So ayos na rin yung mga kinalawang dyan. So hanggang dito na lang yung video natin mga boss. At salamat sa nagpagawa nito. Shoutout kay kuya, nakalimutan kong pangalan. Shoutout na lang sa iyo kuya, tag I B C, dito lang sa amin sa Marikina.